Hello guys, for today's video guys, ayan, gagala po tayo together with Mama Red. Ayan, yung pinakaseryoso kong ano, Bessie. So ayan guys, so nandito kami sa sasakyan. So, time check is 5:30 in the afternoon guys. So medyo matraffic siya. Ayan siya guys. So, wait lang kayo guys. So ayan na yun guys, ayan. So, ito yung daan patungong ano, perfect na place na pupuntahan namin. So, ayan. Diba? Mas may maganda pang view later on guys. Oh, ano yun? May dumaan. So, ayan guys, may naglalaro doon ng ano, football. Soccer ba yan? Ewan ko, basta ano yan? Naglalaro doon guys. Ay, iikot pala kami dito.
Ang layo ng U-turn.
Dito lang pala yung pag-iikutan. Akala ko ano, diretso to sa ano, sa may Peaceport. Hindi pala. Wrong pala yung sinabi ko guys. So, iikot na kaya kami dito. Mag-U-turn.
Ito nga wala si Denden, no? Kasi kung nandito, sobrang ingay, no?
So, hindi siya dapat makisama dito.
Tapos makichismis pa.
Ano siya? Isa siyang ano, malakas na kalaban ng digital creator. Eme! So, ayan na guys. Umikot na talaga kami. Ayan, patakip silim na. Palubog na si Haring Araw guys. Ayun siya, oh, diba? Perfect yung view. Ayan.
Kala ko may concert.
Kasi guys, parang ngayon ulit ako nakalabas sa hawla. So, hindi ko na nakita ito yung ano, yung mga nagaganap dito sa ano, kalabasan ng Hari Kingdom.
Hindi na.
Charing. Diba? Ayan. Ano talaga siya, oh.
Sabi na ito.
Overtake talaga yung anes. So delicious. <laughs> Diba? Nag-overtake talaga siya. Parang wala siyang ano,
Alin?
attitude. Eme.
Kaya naman pa-upload.
So, ayan na guys.
Makita na naman ni Denden yan.
Oo.
Mainggit na naman.
Ay, ito yung sinasabi ng ano namin, artista na ano, dito siya namimili ng damit sa Taba. Taba Center.
Ay, yan pala yun.
Morayta lang siya guys. Ito yun guys, yung Taba Center. Morayta lang siya dyan. Pang ano, Divisoria yung price. Tama ba? Yun nga. Ay, pasensya na kayo, medyo maalog-alog. Ano, parang yung driver namin is ano, be careful.
Ayan pala yung Korean Japanese.
Ay, mas marami pala ditong coffee shop. No. Tsaka this one is gasoline station.
Magpa-ano muna tayo guys. Lagay muna tayo ng ano, gasolina.
Gaga tear gas.
Magpa-tear gas daw muna guys. So maraming ano, pila. Ito yung mga bus company. Dapat ito, may line dapat silang ano. Ay, nakabukas yung likod ng sasakyan ng ano, kotse. Hindi niya alam. Baka mamaya na ano na siya. Sa bagay, hindi naman uso dito ang nakawan. <laughs> Char. Kung sa Tondo yan, Diyos ko, good luck talaga. Naubos na yung laman ng kotse niya sa likod. Continuation guys. Ayan.
Fanateer.
Perfect yung view. Ayan siya. Diyan kami dadaan. Papuntang ano. Papuntang sa masarap na ano, lugar. Eme. Eme lang guys. <laughs> Ayaw na ipakita yung aming driver kasi ano siya.
Kawawa naman si Tatang.
Napaka-sensitive.
Gusto niya sumakay.
Ayan. Nagpara ba siya?
Oo, nag-ano yung kamay niya.
Ay, bakit ganun?
Nakakaawa naman.
Hindi dapat ganun na ano. Walang masakyan siya ata dito.
Oo, wala siyang masasakyan dito.
So, ayan.
Dapat doon siya sumakay.
So, the land of the promises. Ay, ganon. The land of promises daw. Eme. So, ano talaga siya? Parang nag-aayos sila doon, naglalaro ng cricket. Doon siya guys. So, ayan yung Hyper Panda. Yung ito yung sinasabi nilang old panda dito sa ano, Jubail.
Ang laki. Ang laki pala.
So, ay, hindi nyo ata nakita guys. Diba? So, yun na guys, nandito kami sa kalagitnaan ng biyahe namin. So, dito yung makikita. Ay, eto pala yon. This is one. I think so, right?
Water.
Oo, the water refilling station. <laughs>
Almarai?
No.
Almarai?
Marafi Company.
Ayun nga yung Almarai. Almarai?
Ano gaga? Yan ba? Hindi ah. Eto guys, o diba? So medyo maliwanag siya guys, diba? Nakikita niyo pa siya. Not like before, pag dumadaan ako dito maggabi. Kasi alam mo naman, pag si Derek kasi, mahilig sa <laughs> gabi. Kaya hindi, yung makikita nyo dito, puro apoy-apoy. Yan, diba? So, next tayo sa ano. So, yun na nga guys. Medyo, ano na tayo. Haggard. Ba, haggard?
Haggard ako.
Nakaupo lang haggard. Ano ka?
Kakain ba tayo?
Disney Princess? Disney Princess. Oh, yan. Ba't malungkot ka? Ano problema mo? Pera? 500 yan sa atin. Ninoy Aquino.
Di ba? Ito yung ano eh.
Ay!
O, ba't dito ay, tama pala.
Ayun yung, diyan nakatira si Ivana.
Saan?
Ganyan yung bahay ni Ivana eh.
Saan ba? Oh. Guys, makikita niyo yung bahay ni ano, Miss Ivana Alawi.
Ivana.
You know, the number one vlogger in the Philippines. <laughs> Char, number one talaga.
Queen content creator daw.
Queen creator. So, ayan. So, hindi namin papakita yung bahay niya kasi ano, napakamahal yun eh, napakahalaga. Baka mamaya puntahan niyo, dadagsain niyo yung bahay nila dito. Diyos ko, ay, di ba?
Bakit sa atin nga nakaharap? Kala ko nandun sa bahay ni Ivana.
Siyempre, dapat gano'n, di ba? Sa kalagitnaan na po kami ng ano, ay, puro sabi kanina, kalagitnaan. So, ano to, stoplight na naman dito, guys.
Ivana, ang
So, ito na yun guys, yung Al Nakheel Beach. For how many years, nakabalik ulit ako dito. Almost, ano,
dito ko dinala ng isang customer eh.
siguro, ano, ginala ka niya.
Oo, dito be.
Perfect.
Ito lang, kilala mo na yun eh.
Oh. So, ayan yung pangalan na Al Nakheel, guys. So, medyo stop over pa tayo, may traffic. Guys, may blackbird. Ayan siya. Pag pumuti yung uwak. Maniwala kayo dyan. Ayan yung beach dyan. Diba? Al Nakheel. No. Ayan. The beauty of Al Nakheel Beach. Ayan siya guys. Al Nakheel Beach. O, diba? Parang hindi gumagana yung fountain. This side, eto yung ano, family area. Ay, meron na siyang slide-slide for the kids. Not like before na wala silang ano dyan, sa playground, mga ganun. Diba? As you see guys. As you see guys, so merong ano pa siguro, mga 10 minutes, we have to reach the ano, the bottom line. <laughs> Char. Bottom line, yung inapupuntahan <laughs> namin. Oh, Fanateer. So guys, thank you for watching and I love you all. God bless everyone. Bye.